Wow! Panalo! Tag-ulan na naman at kay sarap mag-arroz caldo. Lalong-lalo na kung overload sa toppings. Yung merong lechon kawali, tapos tuwalya ng baka. Sabayan mo pa yan ng itlog na linaga ay talaga namang panalong panalo. Siyempre, hindi mawawala dyan yung all-time favorite na kapartner ng arroz caldo, ito yung tokwa't baboy. Kaya nga napadayo pa ako ng San Pedro, Laguna kasi nandito raw si Floji. Ay hindi, hindi yan, hindi yan. Kasi meron daw ditong unlimited refill na arroz caldo. Sa halagang sixty pesos nga lang, eh may enjoy mo na yung unlimited refill ng arroz caldo. At dito nga lang yan sa may Pau Pau Food House. Na located dito sa may San Pedro, Laguna, dito sa may Barangay Cuyab at malapit lang sa Cuyab Elementary School. At dito nga hindi lang arroz caldo ang meron sila kasi meron din sila rito food trip na patok sa masa kagaya ng lempo silog, pork silog, at itong kanilang Star One na strip ng manok. Sabayan mo pa ng kanilang panalong-panalong homemade siomai, sabayan mo rin ng kanilang lumpiang toge na talagang panalong-panalo naman talaga at kapartner ngayong tag-ulan. Sabayan mo pa ng libreng sabaw ng bulalo. Ay talaga naman mapapa-food trip ka at isama mo na rito ang mama mo, asawa mo, tropa mo, at buong barkada kasi masarap mag food trip ngayong tag-ulan pagkasama mo ang mahal mo sa buhay. Kaya tara mga kabarangay, food trip tayo. It's a good day mga kabarangay, nandito nga tayo sa may San Pedro, Laguna, Barangay Cuyab, para mag food trip na naman mga kabarangay. Napaka-solid ng food trip dito. Pero yung sa halagang sixty pesos lang, eh meron ka ng unlimited arroz caldo. Yan o. Grabe. Overload arroz caldo ni Pau Pau Food House. Yun o, napakasulit mga kabarangay. Kaya naman tara, samahan nyo ako mag food trip dito. Yun mga kabarangay, meron din sila rito napakasulit na lempo silog. Biruin nyo, sa halagang ninety-five pesos lang, meron ka ng lempo na ganito kalaki. Yan o, wow, panalo. At hindi lang yun mga kabarangay, may libre ka pang sabaw ng bulalo. Solid. Kaya naman panalong panalo mag food trip dito mga kabarangay. So ano pang inaantay natin? Tara, food trip tayo. Yun o mga kabarangay, oh, solid. Tignan nyo naman yan. Halagang ninety-five pesos. Sulit na sulit. Mm. Tapos may ganito kakalaking lempo. Wow. Panalo. Mm. Hindi lang yung mga kabarangay. May free soup din sila rito. Sabaw ng bulalo.
Mmm. Wala to. Panalong panalo mga kabarangay. Hindi lang yun mga kabarangay, meron din sila rito pork silog na halagang eighty pesos lang. Ayan o. Grabe. Solid, di ba? At hindi lang yun. May libre rin silang, may libre rin yung sabaw ng bulalo. Napakasulit mga kabarangay. Tapos mga kabarangay, hindi lang yun. Meron din sila rito Star One o chicken strip. Nasa halagang fifty pesos lang. Yan o. Meron ka ng four pieces niyan, isang egg. Tapos syempre hindi mawawala yung unli soup. Yan, panalong panalo mga kabarangay. Ah. Mm. Yun nga mga kabarangay, maulan-ulan ngayon at talaga namang napakasarap mag-food trip ng arroz caldo. Biruin mo dito sa Pau Pau Food House, sa halagang sixty pesos mo, makakapag-food trip ka ng unlimited arroz caldo. Wow! Overload! Ah, sasabayan natin yan ng mga toppings. Kagaya na lang nitong kanya lang lumpiang toge na ten pesos ang bawat isa. At ang kanilang, siyempre kapartner niyan mga kabarangay, ang kanilang uh, tokwat baboy na halagang thirty-five pesos. Panalong panalo ito mga kabarangay. Oh. Partner yan ng kanilang arroz caldo. Wow! At hindi lang yung mga kabarangay, kung kung bitin ka dun sa may kanilang tokat baboy, siyempre pwede mong parisan yan ng kanilang ano, siomai, homemade, homemade siomai na halagang fifty pesos lang, eh meron ka ng eight pieces. Yun o, tara! Food trip tayo mga kabarangay. Eh, solid naman oh. Kita nyo naman yung mga kabarangay oh. Wow! Wow! Solid! Kita nyo naman yan, talagang mapaparami ka rito. Tara! Hmm. Alam nyo ba mga kabarangay, ito ang mabilis ma-sold out dito. Hmm. Wala pang tatlong oras eh talaga naman binabalik-balikan ng mga kapitbahay natin dito yan. Mga kabarangay natin. Napakasulit. Biruin mo sa halagang sixty pesos mo, eh pwede mong isama yung buong tropa mo rito at mag-food trip kayo ng arroz caldo. Sasabayan mo pa yan ng tokwat baboy. Tingnan mo yung partner ng tokwat baboy, oh. Ano lang suka. Hmm. Partner mo yan dito sa arroz caldo. Ah. Ganito mga kabarangay. Oh. Wow. Hmm. Panalo.
Mm. Siyempre, masarap din sa ano yan. Sa siomai yan. Yung arroz caldo. Tiga mo kalamansi. Yun oh. Wow. Mm. Panalo. Masarap din. Siyempre, masarap din yung uh, arroz caldo with lumpiang toge. Sausaw natin sa suka yan. Gamitin na natin yung suka dito sa may ano. Oh, solid oh. Panalo mga kabarangay. Mm. Mm. Sabayan mo ng ano, kaldo. Mm. Yun nga, dahil unlimited refill to. Tara. Kuya Pao, pa-refill nga po ako. Yun oh.
Inaanyayahan ko po kayo na pumunta rito sa eight five six Capacete Compound, Barangay Cuyab, San Pedro, Laguna para tikman ang bestseller na bestseller overload arroz caldo sa halagang sixty pesos, unlimited refill na po siya. Kaya tara na!
Inaantay nyo mga kabarangay. Tara na dito sa may Pau Pau Food House at tara, mag-food trip tayo.